Oh, this time, Abra de Ilog Pier naman ang ating i-flex dito sa ating channel. Napakaganda ng kanilang pier dito. Ang lapad na. Welcome back, mga bulikat kong kaibigan at haliparot. Oh, eto nga, pang alas 7 ang aming masasakyan ngayong umaga na barko. Montenegro, baka naman maka-discount. <laughs> Estudyante daw. Joke lamang. Mukha lang estudyante yung kasama ko kasi maliit.
Ced Kavlog, pangit mo pala sa personal.
It's over to po. Oh, balik na tayo mag voice over ha. Dito na kami sa loob, naglalakad papunta nun sa barko. Ang haba, liliit kasi ng palo kasama ko kaya sinabayan ko na. <laughs> Oh, ayan nga, i-flex natin ang lapad na nito, parang noo mo, makakalbo na. <laughs> Napakaganda na nga ng pier ng Abra de Ilog, ang lapad, tapos ang linis, tapos ang barko na bumabiyahe tuloy-tuloy every 2 hours. Oh, at syempre, nandito na kami sa taas. Napakaganda ng barko, yung La Soledad, bagong-bago yung barko. Pagkatapos, syempre, hindi mawawala ang cup noodle sa barko. Di ko nga alam kung bakit napakasarap nito pag nandito ka sa barko. <laughs> Bakit pag nasa bahay namin, ang alat-alat nito, pero pag nasa barko ka, ubod ng sarap. <laughs> O, di ba, parikoy? Oh, mga bulikat kong kaibigan, tikman natin ang napakasarap na cup noodles ng Montenegro Lines. <laughs> Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood. Grabe ang views natin ngayon. Napakalaki sa ating mga mini vlog. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!